Ang sinampalukang manok ay isang masarap at masustansyang pagkain na may maraming benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga ito. Mga benepisyo ng sinampalukang manok. Mataas sa protina. Ang manok ay isang mahusay na pinagkukunan ng protina, na mahalaga para sa paglaki at pag-aayos ng mga tisyo sa katawan. Mababa sa taba. Ang sinampalukang manok ay karaniwang niluluto sa pamamagitan ng pag-ihaw o pagprito, na nagreresulta sa isang mas mababang nilalaman ng taba kumpara sa iba pang mga paraan ng pagluluto. Mayaman sa bitamina at mineral. Ang manok ay naglalaman ng iba't ibang mga bitamina at mineral, kabilang ang bitamina B twelve, niacin, zinc, at iron. Nagpapalakas ng immune system. Ang bitamina B twelve sa manok ay nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system, na ginagawang mas lumalaban ang katawan sa mga sakit. Nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Ang protina sa manok ay tumutulong sa pagkontrol ng gana at pag-iwas sa pagkain ng sobrang pagkain, na nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Masarap at nakakabusog. Ang sinampalukang manok ay isang masarap at nakakabusog na pagkain na maaaring ihain sa iba't ibang paraan. Mga tip sa pagluluto ng sinampalukang manok. Gumamit ng sariwang manok. Ang paggamit ng sariwang manok ay nagsisiguro ng mas masarap at masustansyang pagkain. I-marinate ang manok. Ang pag-marinate ng manok sa mga pampalasa tulad ng bawang, luya, at paminta ay nagbibigay ng mas masarap na lasa at aroma. Ihaw o ay prito ang manok. Ang pag-ihaw o pagprito ay mga masustansyang paraan ng pagluluto ng manok. Magdagdag ng mga gulay. Ang pagsasama ng mga gulay sa sinampalukang manok ay nagbibigay ng mas masustansyang pagkain at nagdaragdag ng lasa. Ang sinampalukang manok ay isang masarap at masustansyang pagkain na may maraming benepisyo sa kalusugan. Ito ay isang mahusay na pinagkukunan ng protina, mababa sa taba, at mayaman sa bitamina at mineral. Sa pamamagitan ng tamang pagluluto, ang sinampalukang manok ay maaaring maging isang masarap at malusog na karagdagan sa anumang dieta. Para sa masarap at masustansyang sinampalukang manok, ang pinakamagandang uri ng manok na gamitin ay ang whole chicken o whole chicken cut up. Mas masarap ang lasa. Ang whole chicken ay may mas masarap na lasa dahil mas matagal itong niluluto at mas mahusay na naabsorb ang mga pampalasa. Mas malambot ang karne. Ang karne ng whole chicken ay mas malambot dahil mas matagal itong niluluto. Mas masustansya. Ang whole chicken ay mas masustansya dahil mayroon itong mas maraming taba at collagen kumpara sa mga deboned na manok.
Narito ang ilang tips para sa pagpili ng whole chicken. Piliin ang manok na sariwa at walang amoy. Tiyakin na ang manok ay walang mga pasa o sugat. Ang manok ay dapat na may maitim na balat at matigas na karne. Sa pamamagitan ng paggamit ng whole chicken, mas masarap at masustansya ang iyong sinampalukang manok. Have a nice day everyone. Thank you and God bless. Ang sinampalukang manok ay isang masarap at masustansyang pagkain na may maraming benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilan sa mga ito. Mga benepisyo ng sinampalukang manok. Mataas sa protina. Ang manok ay isang mahusay na pinagkukunan ng protina, na mahalaga para sa paglaki at pag-aayos ng mga tisyo sa katawan. Mababa sa taba. Ang sinampalukang manok ay karaniwang niluluto sa pamamagitan ng pag-ihaw o pagprito, na nagreresulta sa isang mas mababang nilalaman ng taba kumpara sa iba pang mga paraan ng pagluluto. Mayaman sa bitamina at mineral. Ang manok ay naglalaman ng iba't ibang mga bitamina at mineral, kabilang ang bitamina B twelve, niacin, zinc, at iron. Nagpapalakas ng immune system. Ang bitamina B twelve sa manok ay nakakatulong sa pagpapalakas ng immune system, na ginagawang mas lumalaban ang katawan sa mga sakit. Nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Ang protina sa manok ay tumutulong sa pagkontrol ng gana at pag-iwas sa pagkain ng sobrang pagkain, na nakakatulong sa pagbaba ng timbang. Masarap at nakakabusog. Ang sinampalukang manok ay isang masarap at nakakabusog na pagkain na maaaring ihain sa iba't ibang paraan. Mga tips sa pagluluto ng sinampalukang manok. Gumamit ng sariwang manok. Ang paggamit ng sariwang manok ay nagsisiguro ng mas masarap at masustansyang pagkain. I marinate ang manok. Ang pag-marinate ng manok sa mga pampalasa tulad ng bawang, luya, at paminta ay nagbibigay ng mas masarap na lasa at aroma. Ihaw o ay prito ang manok. Ang pag-ihaw o pagprito ay mga masustansyang paraan ng pagluluto ng manok. Magdagdag ng mga gulay. Ang pagsasama ng mga gulay sa sinampalukang manok ay nagbibigay ng mas masustansyang pagkain at nagdaragdag ng lasa. Ang sinampalukang manok ay isang masarap at masustansyang pagkain na may maraming benepisyo sa kalusugan.